Magandang araw, minamahal kong kapatid. Ang mensaheng ito ay darating sa iyo mula sa langit, mula sa mga anghel na nagnanais na magbigay luminoso ng liwanag sa iyong pusong sugatan. Marahil, sa ngayon, nararamdaman mong ang iyong puso ay puno ng pasakit at kalungkutan, dulot ng mga sugat na iniwan ng nakaraan. Ngunit tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel ay palaging naririyan upang gabayan ka, upang tulungan kang makapagpatawad, at higit sa lahat, upang matutunan mong ibalik ang pagmamahal sa iyong sarili. Sa bawat pagluha, isang piraso ng iyong kaluluwa ang napapaamo, at sa bawat hakbang ng pagpapatawad, binubuo mo ang iyong sarili muli. Huwag mong kalimutan, ang pagpapatawad ay hindi para sa iba, kundi para sa iyong sariling kapayapaan at kaligayahan. Maglaan ng oras, magpatawad, at pagyamanin ang iyong kaluluwa. Bago ka magpatuloy, naway magbigay ka ng isang like sa video na ito at mag-subscribe sa channel upang maging bahagi ng ating masilayan at pinagpalang komunidad. Kung sa palagay mo ay may mensahe ito para sa iyo, ipamahagi ito sa iba at mag-click sa Value button upang magbigay ng iyong pagpapahalaga sa mensaheng ito. Bilang mga nilalang ng Diyos, ikaw ay tinatawag upang magbago. Hindi ka nilikha upang magdusa o mabuhay sa gitna ng galit at sakit. Ang iyong kaligayahan ay nagsisimula sa iyong pagpapatawad. Kung naranasan mo ang paghihirap mula sa isang pag-ibig na nawalan ng kagalakan, ang mga anghel ay nag-aalok ng kanilang gabay upang muling magsimula. Hindi mo kailangang maglakbay mag-isa at hindi mo kailangang magtago mula sa mga sugat ng nakaraan. Pinapalakas ka ng mga anghel upang buuin ang iyong sarili, upang muling magtiwala, at higit sa lahat, upang yakapin ang pagpapatawad na magdudulot sa iyo ng tunay na kalayaan. Ang pagpapatawad ay isang biyaya na nagmula sa langit. Ito ay hindi madali, at alam ng mga anghel na ang iyong puso ay mahirap magpatawad kapag ang sakit ay malalim. Ngunit hayaan mong gabayan ka ng mga celestial na nilalang sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay patungo sa kapatawaran. Minsan, kinakailangan nating yakapin ang mga sugat ng nakaraan at tanggapin ang mga ito bilang bahagi ng ating paglago. Hindi mo kailangang magtakip ng iyong sakit, ngunit sa pagpapatawad, magiging mas magaan ang iyong kalooban at magbubukas ang iyong puso sa mas malalim na pag-unawa at pagmamahal. Napakahalaga ng pagpapatawad sa iyong espiritual na kalusugan.
Ang mga sugat na iniwan ng pag-ibig ay maaaring maging sanhi ng kalungkutan at pagkabigo sa iba pang aspeto ng iyong buhay. Ngunit kapag pinili mong magpatawad, ang kalayaan ay sumisibol sa iyong kaluluwa. Ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na ang tunay na pagpapatawad ay isang proseso ng pagpapalaya sa iyong sarili. Ito ay isang hakbang na magdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng kagalakan at kapayapaan, na magpapalakas sa iyong pananampalataya at magdadala sa iyo sa mas matuwid na landas. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, natututo kang maging mas maligaya. Sa halip na patuloy na magdusa mula sa mga sakit na dulot ng nakaraan, ipinagpapasalamat mo na ang mga anghel ay nagbibigay gabay sa iyong buhay. Sa mga sandali ng kahinaan, ipinapaalala ng mga anghel na ikaw ay malakas at ikaw ay may kakayahang magtagumpay sa anumang pagsubok. Ang iyong kakayahang magpatawad ay hindi lamang para sa iba, kundi isang biyaya na magdadala ng mas marami pang biyaya sa iyong buhay. Ipinapaabot ng mga anghel ang kanilang mga pakpak upang gabayan ka sa daan ng pagpapatawad at paglaya. Hindi mo na kailangang magpatuloy sa pagdadala ng pasanin na nagmumula sa mga sugat ng nakaraan. Ang proseso ng pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan ang sakit, kundi tanggapin ito bilang bahagi ng iyong espiritual na paglago. Ang pagpapatawad ay isang aksyon ng pagmamahal, at sa bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa pagpapatawad, mas malapit kang makarating sa kaligayahan at kapayapaan. Maaring maramdaman mo ngayon na mahirap magpatawad, na ang sakit ay masyadong malalim upang tuluyang mapatawad. Ngunit alam mo ba na sa pamamagitan ng bawat hakbang ng pagpapatawad, binubuksan mo ang pinto ng bagong buhay? Ang mga anghel ay nagmamasid at nagmimithi para sa iyong kaligayahan. Huwag mong hayaang ang galit at sama ng loob ay magpatuloy na humadlang sa iyong landas. Patawarin mo ang mga nagkasala sa iyo at higit sa lahat, patawarin mo ang iyong sarili. Ito ay magdadala ng malalim na kaligayahan sa iyong buhay. Ang pagpapatawad ay isang sakripisyo, ngunit ito rin ay isang biyaya. Hindi mo kailangang maghintay na ang iba ay humingi ng tawad upang magsimula kang magpatawad. Ang pagpapatawad ay isang personal na hakbang na magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng loob. Sa bawat hakbang na iyong gagawin patungo sa pagpapatawad, itinataguyod mo ang iyong sarili upang maging isang mas maligaya at mas magaan na nilalang. Ang mga anghel ay nag-aalok ng kanilang mga pakpak upang tulungan kang magtagumpay sa iyong paglalakbay patungo sa kaligayahan.
Huwag mong hayaang ang galit at sama ng loob ay magtaglay ng iyong pag-iisip. Sa halip, yakapin ang mga aral ng mga anghel na nagmumungkahi ng pagpapatawad bilang isang susi ng tunay na kaligayahan. Ang pagpapatawad ay hindi isang madaling hakbang, ngunit ito ay isang hakbang na magbibigay sa iyo ng kalayaan mula sa mga pasakit. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, natututo kang tanggapin ang iyong sarili at ang iyong kapwa. At sa huli, magbubukas ang iyong puso sa mas maraming biyaya. Pagnilayan mo, minamahal kong kapatid, na ang bawat pagluha ay hindi mawawala ng walang dahilan. Ang mga sugat na nararanasan mo ngayon ay may layuning magturo sa iyo ng mga mahahalagang aral sa buhay. Ang mga anghel ay nariyan upang gabayan ka, ngunit ikaw mismo ang dapat magbukas ng iyong puso at magbigay ng pagkakataon sa pagpapatawad na pumasok sa iyong buhay. Ang bawat hakbang ng pagpapatawad ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas masaganang buhay. Bilang isang babae, ikaw ay may kakayahang magbago, magpatawad at magsimula muli. Sa mga anghel na nagmamasid sa iyo, ikaw ay hindi nag-iisa. Ang mga nilalang na ito ay nagdadala ng lakas at liwanag upang tulungan kang magtagumpay sa paglalakbay patungo sa pagpapatawad. Kaya't magpatuloy kang maglakbay sa landas ng pagpapatawad at hayaan mong ang iyong puso ay muling mapuno ng pagmamahal at pag-asa. Nais ng mga anghel na ipaalala sa iyo na ang kaligayahan ay isang hakbang na nagsisimula sa iyo. Habang naglalakbay ka patungo sa pagpapatawad, ipinapaabot nila ang kanilang mga pakpak upang magbigay gabay. Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, tandaan mong ikaw ay minamahal at pinapahalagahan ng Diyos at ng buong langit. Ang pagpapatawad ay hindi isang pabor, kundi isang biyaya na magdadala sa iyo ng kalayaan at kagalakan. Sa huli, ang pagpapatawad ay isang daan patungo sa mas magaan na buhay, mas magaan na puso, at mas magaan na kaluluwa. Ang mga anghel ay nag-aalok ng kanilang mga gabay at pag-ibig upang tulungan kang magpatuloy sa paglalakbay na ito. Kaya't magpatuloy ka sa pagpapatawad, at ang iyong puso ay muling magbabalik sa tamang lugar ng kapayapaan at kagalakan. Tandaan, ang kaligayahan ay isang hakbang patungo sa pagpapatawad, at ang mga anghel ay naririyan upang gabayan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Patuloy kang magtiwala sa kanilang gabay at sa bawat hakbang ng pagpapatawad, magbubukas ang iyong buhay sa mas maraming biyaya at pagmamahal.
Sa pagtatapos ng mensaheng ito, minamahal kong kapatid, ang iyong puso ay muling magbabalik sa tamang lugar ng kapayapaan at kagalakan. Patuloy kang maglakbay sa landas ng pagpapatawad, at ang mga anghel ay maghahatid sa iyo ng pag-asa at liwanag na magdadala ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. Minamahal kong kapatid, dumaan ka na ba sa mga pagsubok na tila kay hirap pagtagumpayan? Marami sa atin ang nakakaramdam ng pagod at pagkatalo sa bawat laban na dumarating sa ating buhay. Ngunit nais kong ipaalala sa iyo na ang bawat laban ay may layunin, may dahilan. Ang mga anghel na nagmamasid sa iyo ay alam nila ang bigat ng iyong pinagdadaanan at sila'y nandiyan upang magbigay gabay, lakas at liwanag sa iyong daraanan. Huwag mong kalimutan na ang bawat sugat, bawat pagkatalo, at bawat luha ay bahagi ng mas mataas na layunin na magdadala sa iyo sa mas maganda at mas maliwanag na bukas. Sa mga panahon ng paghihirap, madalas ay nagiging mahirap makita ang kabutihan sa kabila ng lahat ng sakit. Ngunit tandaan mo, ang bawat pagsubok ay may kaakibat na aral na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pagkabighani at katalinuhan. Ang mga anghel ay patuloy na nagnanais na matutunan mong yakapin ang bawat sandali ng paglalakbay, kahit na ang mga ito ay puno ng pagsubok. Ibinubukas nila sa iyo ang mga pinto ng pag-unawa na magsisilbing gabay sa iyong patuloy na paglalakbay sa buhay. Minsan, ang ating puso ay naguguluhan at ang ating isipan ay puno ng mga tanong na walang sagot. Ngunit tandaan mo, minamahal kong kapatid, na ang iyong mga tanong ay magiging kasagutan balang araw. Ang mga sagot ay darating sa tamang panahon kapag ikaw ay handa ng tanggapin ang mga ito. Ang mga anghel ay palaging naroroon upang magbigay ng mga mensahe at guro sa iyong buhay, ngunit ang mahalaga ay ang iyong bukas na puso at isip upang tanggapin ang kanilang mga gabay. Hindi laging madali ang magpatawad, lalo na kung ang mga sugat ay malalim. Ngunit narito ang isang mahalagang aral na nais iparating sa iyo ng mga anghel. Ang pagpapatawad ay isang hakbang ng pagpapalaya sa iyong sarili. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, binibigyan mo ng lakas ang iyong sarili upang muling bumangon, magsimula muli, at magpatuloy sa iyong landas. Ang mga sugat na dulot ng pag-ibig ay masakit, ngunit sila ay nagsisilbing pagkakataon upang maging mas maligaya at mas buo bilang isang tao.
Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, pinapalakas mo ang iyong pananampalataya at pinapalawak ang iyong puso. Huwag mong hayaan na ang sakit ng nakaraan ay magpigil sa iyo sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang mga anghel ay patuloy na magbibigay liwanag at gabay sa iyong buhay, ngunit ang iyong lakas ng loob at determinasyon ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Ang pagpapatawad ay hindi para sa iba, kundi para sa iyo mismo, upang makamtan mo ang tunay na kalayaan. Ang proseso ng pagpapatawad ay tulad ng isang paglalakbay patungo sa mas magaan na buhay. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, mas makikita mo ang kagalakan at kapayapaan na nag-aabang sa iyong daraanan. Sa bawat pagluha, isang piraso ng iyong puso ang nagiging buo at maligaya muli. Tandaan mo na sa kabila ng lahat ng pagsubok, ikaw ay may kakayahan na magtagumpay at magpatuloy sa iyong landas patungo sa mas magaan at mas maliwanag na bukas. Habang ang mga anghel ay patuloy na nagmamasid at nagbibigay gabay, ikaw ay tinatawag upang magtiwala sa iyong sariling lakas. Ang bawat pagsubok na iyong dinaanan ay may layunin upang ikaw ay maging mas maligaya, mas matatag, at mas puno ng pagmamahal. Huwag mong hayaan na ang mga pagsubok ay magpatigil sa iyo. Ang bawat laban ay bahagi ng isang mas malaking plano, isang plano na magdadala sa iyo sa iyong pinakadakilang tagumpay. Minamahal kong kapatid, ikaw ay isang nilalang ng lakas at pagmamahal. Ang mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay ay may layunin upang patibayin ka, upang magbigay daan sa iyong personal na paglago. Kapag ikaw ay nagsimula ng magpatawad at magbigay ng lugar sa pagmamahal, magugulat ka kung paano magbabago ang iyong buhay. Ang mga anghel ay nandiyan upang tulungan kang makita ang liwanag sa dilim, upang mapansin mo ang mga biyaya na naghihintay sa iyo. Tandaan mo na ang bawat sandali ng pagpapatawad ay isang pagkakataon upang mas mapalakas pa ang iyong kaluluwa. Habang natututo kang magpatawad, natututo ka ring magbigay daan sa mas malalim na pagmamahal, kapayapaan at kagalakan sa iyong buhay. Ang mga anghel ay palaging naroroon upang magbigay ng gabay, ngunit ikaw mismo ang magpapasya kung paano tatahakin ang landas na puno ng pagpapatawad at kaligayahan. Ang iyong paglalakbay ay magsisilbing ilaw para sa iba at sa bawat hakbang, mas magkakaroon ka ng kapayapaan sa iyong puso. Kapag ang iyong puso ay puno ng pagpapatawad, ang iyong buhay ay magkakaroon ng mas malalim na kahulugan. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan, magtiwala ka sa gabay ng mga anghel at sa iyong sariling lakas. Huwag mong kalimutan na ang bawat hakbang ng pagpapatawad ay nagdadala ng mas maraming biyaya at kaligayahan sa iyong buhay.
Kaya't magpatuloy ka sa iyong landas at hayaang magbukas ang iyong buhay sa mga bagong simula at mas magaan na bukas. Huwag kang matakot na magpatawad. Ang mga anghel ay naroroon upang magbigay liwanag at gabay. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, mas magiging magaan ang iyong buhay at mas magiging puno ka ng pagmamahal. Sa pamamagitan ng pagpapatawad, pinapalakas mo ang iyong kaluluwa at pinapakita mo ang tunay na kahulugan ng pagmamahal, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa iyong sarili. Ang pagpapatawad ay isang biyaya at ang mga anghel ay nagnanais na maranasan mo ang biyayang ito sa iyong buhay. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, binibigyan mo ng puwang ang mas magaan na puso. Ang mga anghel ay nandiyan upang magbigay gabay, ngunit ikaw ang magdedesisyon kung paano mo tatanggapin ang kanilang tulong. Huwag mong hayaang ang mga pagsubok ay magtakda ng hangganan sa iyong kaligayahan. Magpatuloy ka sa landas ng pagpapatawad at makikita mo kung paano magbabago ang iyong buhay patungo sa mas magaan na bukas. Sa bawat hakbang, mas malapit ka sa mga biyaya na naghihintay para sa iyo. Minamahal kong kapatid, sa bawat hakbang ng pagpapatawad, natututo kang magtiwala at magpakumbaba. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, pinapalakas mo ang iyong sarili upang maging isang mas buo at mas maligaya na nilalang. Huwag mong kalimutan, ang mga anghel ay nagnanais na makita kang matagumpay at masaya. Patuloy kang magtiwala sa kanilang gabay at makikita mo ang mas magaan na bukas sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Bawat araw ay isang pagkakataon upang magpatuloy sa paglalakbay ng pagpapatawad at personal na paglago. Habang natututo kang magpatawad, natututo ka ring magbigay ng mas maraming pagmamahal at pasensya sa iyong sarili. Patuloy kang maglakbay sa landas na ito at makikita mo kung paano magbubukas ang iyong buhay sa mas magaan at mas masaganang bukas. Minamahal kong kapatid, natutunan mo na ba ang tunay na kahulugan ng pagpapatawad at pag-ibig? Sa iyong landas mo ang mga pagsubok at pagsakit ay nagiging daan upang mapagtanto mo ang iyong kakayahang magbago, magpatawad at magbigay ng mas malalim na pagmamahal sa iyong sarili at sa iba. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay isang hakbang patungo sa mas malalim na koneksyon sa iyong espiritu at sa iyong personal na relasyon sa Diyos. Ang iyong journey ng pagpapatawad, bagamat mahirap, ay isang hakbang patungo sa iyong kalayaan at kapayapaan.
Nakita ko ang lakas at tapang mo. Habang ang mga anghel ay patuloy na nagmamasid, sila'y natutuwa sa iyong mga pagsusumikap dahil alam nila na ikaw ay patuloy na maglalakbay sa landas ng pag-ibig at pagpapatawad. Sa bawat hakbang ng iyong landas, nagsisilbing gabay ang mga anghel upang matulungan kang makita ang mas magaan na landas. Ang mga pagsubok ay naroroon hindi upang magpahina sa iyo, kundi upang palakasin ka at gawing mas buo. Huwag mong kalimutan na ikaw ay mayroong walang hangganang potensyal na magtagumpay at patuloy kang magpatawad upang makamtan ang mas magaan na bukas. Ang paglalakbay na ito ay hindi madali, ngunit sa bawat hakbang, natututo kang maging mas matatag at mas maligaya. Ang bawat hakbang mo ay hindi lamang tungkol sa sarili mong pagpapatawad, kundi tungkol din sa pagpapatawad sa iba at pagbabalik loob sa iyong espiritu. Ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa mga tao sa paligid mo, kundi sa pagbabalik ng iyong sarili sa tunay na kaligayahan at kalayaan. Kaya't patuloy mong yakapin ang iyong landas at huwag kang matakot magpatuloy kahit na mahirap ang mga hakbang. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay nagdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng pag-unawa at pagmamahal. Nakikita ko ang iyong lakas, minamahal kong kapatid. Ang iyong puso ay puno ng kabutihan at ang iyong pananampalataya ay nagpapaalala sa atin ng walang hanggang pagmamahal ni Kristo. Ang mga anghel ay patuloy na nagnanais na magbigay gabay, ngunit ikaw mismo ang magdedesisyon kung paano magpatawad at magpatuloy sa iyong landas. Patuloy kang magtitiwala sa iyong lakas at makikita mo na ang bawat hakbang ng pagpapatawad ay magdadala sa iyo ng mas magaan na buhay, mas masaganang kapalaran at higit na kaligayahan. Huwag mong kalimutan, sa bawat hakbang ng pagpapatawad, ikaw ay tumataas, nagiging mas maligaya at mas matatag. Ang mga anghel ay nandyan upang gabayan ka, ngunit ikaw ang magtataguyod ng iyong landas. Kaya't ipagpatuloy mo ang iyong journey sapagkat bawat hakbang ng pagpapatawad ay nagdadala ng mas magaan na bukas. Sa bawat hakbang, nakikita mo ang mas maraming biyaya at kaligayahan na nag-aabang para sa iyo. Bilang pagtatapos ng mensaheng ito, nais kong iparating ang aking taus-pusong pasasalamat sa iyong pagiging bukas at handang makinig sa mga gabay ng mga anghel. Ikaw ay patuloy na tinutulungan sa iyong landas at wala nang hihigit pang magpapaligaya sa atin kaysa makita kang magtagumpay sa iyong journey ng pagpapatawad.
Kaya, mahal kong kapatid, kung natanggap mo ang mensaheng ito at nakita mong may halaga ito sa iyong buhay, ipadama ito sa amin sa pamamagitan ng pag-verify sa iyong sariling mensahe ng pagpapatawad. Sabihin mong, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Nais kong hikayatin ka na magpatuloy sa iyong landas at mag-join sa aming komunidad. Pindutin ang subscribe at i-activate ang bell notification upang hindi mo ma-miss ang mga mensaheng magbibigay gabay, liwanag at biyaya sa iyong buhay. Ipagpatuloy natin ang pagpapalaganap ng mga mensahe ng pagpapatawad, pagmamahal at pananampalataya at magbigay tayo ng inspirasyon at gabay sa iba upang makamtan nila ang kapayapaan at kagalakan sa kanilang buhay. Salamat sa iyong presensya sa ating komunidad at naway magpatuloy ka sa paglago at pagpapatawad.